Okay guys, so gagawa tayo ngayon ng charcoal briquettes. At ang gagamitin nating sangkap ay ang kamoting kahoy. So yan guys. So bago natin ito ipagpatuloy guys, pakisuyo na mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga ipapalabas ko pang video. Okay guys, salamat sa pag-subscribe. So yan guys, ang gagawin natin, babalatan natin yung kamoting kahoy. Ganyan. At pagkatapos ay yayadyadin natin, ganyan, no. So yun ang gagawin natin guys para makuha natin yung katas. So habang ginagawa pa natin yung ano, yadyad, so kumuha tayo ng uling. Yung uling pala niyan guys, yung mga tira-tirang uling na binili namin na panggatong. Yung mga tira para hindi masayang. So yun, dinurog ko siya para magawang pulbos. Yan. So gumamit ako ng screen guys. Yung screen na ginamit ko dyan, yung bistaya ng pasimento, yung buhangin, yung binibistayan kapag nag-plastering, yung bistaya na ganun, pwede na yon gamitin. So yan na nga guys, nakapag-ipon na tayo ng uling na dinurog. So yung kamuting kahoy pala guys, pipigain natin ganyan. So yan na siya guys, yung ano, linadyad na kamuting kahoy. So pipigain natin, kukunin natin yung katas niya guys. At yung uling naman guys, yung charcoal, yan na guys, kinilo natin, nakakuha tayo ng 1 kilo. So yung katas naman guys ng ano, kamuting kahoy, yan na siya. So bale, wala naman siyang kalahating kilo. At pagkatapos guys, yan na, lulutuin natin siya. Okay, yan na nga siya guys. So bale, kapag sticky na siya guys, pwede na siyang ihalo natin doon sa pulbos na uling. Okay, so yan guys, ihalo na nga natin. Okay, halo natin yung linuto natin na ano, yung katas ng kamuting kahoy guys.
Okay, so matapos guys na maihalo natin yon, so ganyan, gagawin natin, ganyan, haluin natin ng ito para lahat ng uling ay humalo. O, so kapag ganyan na siya guys, sticky na siya, nabubuo na, so ready na siya guys para ipasok natin sa molde. O, so yan na nga siya guys. Ayan. Okay. So ang ginawa ko pala ngayon guys, yung may butas sa gitna. Yung charcoal na may butas sa gitna. Maganda kasi guys na panggatong yung may butas sa gitna na ano, charcoal or briquette. Mas maganda gamitin na panggatong yung may butas sa gitna na briquette. Yung apoy kasi guys lumalabas doon sa butas, doon sa gitna. Kaya mas malakas yung apoy niya. So, gumamit pala ako dito guys ng ano, molde. Yan, yung tubo lang yan guys na ano, PVC. Didos siya guys. PVC na didos yung ginamit kong tubo dito. Yun ang ginawa natin guys na molde. Okay, yan na guys yung ginawa natin. So, ang kailangan lang natin gawin guys ay patuyuin natin yan sa araw. Ayan lang siya guys. So, ayan guys, hindi ko na ubos.